Hello mga friends ko. Hello sa inyong lahat. Magandang hapon. Magandang hapon sa inyong lahat.
Alam niyo ba kung bakit? Nahiga ako kasi naboring ako sa bahay. Alam niyo yun? Yung tipong magbabaliw ka na dahil panay ka ng laway mo sa mukha. Oo. Panay ka ng laway mo sa kakaupo na nanonood ng TV. Nakahiga sa kama, na wala ka namang kausap. Oo. Kaya, naisipan ko, punta ako sa bahay ng nanay ko kasi birthday na ng kapatid ko. Ngayon, lalakarin ko lang kasi malapit lang naman. Pupunta lang ako.
Kaya, itong mga lugar na to, mga dadaanan ko kung saan. Nag-shortcut lang ako eh. Oo. Ayun o, tingnan nyo. Oh. May nag-aapoy sa tabing dagat. Kaya, gano'n na nga. So ngayon, medyo makulimlim ang panahon. Parang uulan na hindi. Pero siguro mamayang gabi uulan na ito. Kasi, yun na nga. Uy, dami aso. Oh, tingnan nyo. Mga aso. Oh, ayun. Oh. Doon. Yan, ang binabagtas kong daan. Doon. Mga dinadaanan kong iskinita. Hindi naman iskinita actually, ano naman siya eh. Highway naman ito. Main road ng daan. Tapos may mga iskinitang lalakbayin mo bago ka makarating doon sa papuntang Panaad Park here in Bacolod City. Oo. Kaya alam nyo ba, ewan ko ba, hindi ko alam kung paano ko ikwento sa inyo. Naranasan nyo na ba mag-isa palagi sa buong, hindi lang isang buwan na, hindi lang isang buwan. Naranasan nyo na bang mag-isa lang kayo? Yung wala kayong kausap. Yung maghapon parang wala ka naman kasing gagawin. Kasi bakit? Kung ikaw lang mag-isa, sa umaga pagising mo, wala kang hugasin kasi nung gabi hinugasan mo na. Tapos, magkakape ka. Yun, kakape. Anong partner ng kape? Sige nga, sabihin niyo nga sa akin kung anong partner ng kape. Di ba ano? Smoke, yun. Tapos, minsan tamad ako mag-almusal kasi wala akong gana kasi ako nga lang isa. Uy, ang ganda ng mga tanim. Tanim nila sa gilid, yun.
Tapos, pag lunch time, hindi naman ako nakakaano pag lunch time kasi ako nga lang mag-isa, wala nga akong kasama. Oo. Wala akong kasama tawag dito, kumain. So, kung ano lang maisipan kong kainin, yun ang kinakain. Kasi nga ako lang mag-isa. Hanggang darating ang hapon, ang gabi. Ikaw pa rin mag-isa? Sa buong araw na nakatikom yung bibig mo dahil wala kang kausap. Ay, nako. Kawawa yung pusa at aso ko dun sa bahay na lagi ko na lang. Sila yung kausap ko eh. O, see. Mahirap pala mag-isa sa buhay. Ano? Yung, hindi naman mahirap, I mean. Let's say, sabihin na natin, wala kang asawa o boyfriend. Pero single mother ka. Tapos, ganun ang buhay mo. Wala kang makausap, wala kang katabi matulog. Pero sa akin kasi hindi ko naman hinahanap yun eh. Hindi ko hinahanap yung partner sa buhay. Nasanay na ako sa ganun. Na in 27 years, nasanay ako wala akong kapartner sa buhay. Uy, hala guys, tingnan nyo ang ganda ng bahay nilang ginawa. Ayun, oh. Ganda, oh. Kita nyo? Yun, oh. Ganda, oh. Ang ganda, no? Sa susunod ako rin naman magpapagawa ng bahay. Kagaya nun. No? Yung pagkagawa nun, parang naka-architect talaga siya. Anyway, saan na ba ako banda sa sinasabi ko? Ay nako, masyado ako makalimutin mga frenzy. Pero, ay oo nga, way back. Nako, mahirap magkasakit talaga ng Alzheimer, ano-ano. Hindi ko hinanap sa buhay ko yung may kasiping, may katabi, may asawang intindihin, may boyfriend intindihin, may aalagaan ako. Parang nawala na sa mundo ko yun. Hindi ko na hinanap sa buhay. Ang ganda ng bulaklak ko, yun oh. Oh, see, nakita nyo? Gaganda. Ano tawag dito? Yan, anong tawag yan sa mga bulaklak na yan? Ano? Kita nyo yan.
Tapos, yun na nga. Talagang hindi ko hinanap sa buhay. Nasanay talaga ako na wala akong, I mean, wala akong partner sa buhay, wala akong boyfriend, even date, hindi ako nagde-date. Oo. Hindi ako nagde-date. Kasi nga, sino na ba naman i-date ko? Adi yung mga anak ko lang. Pag may time sila, eh, pag day off nila sa trabaho, i-date nila ako. Yun yun, may ka-date ako. Sila ni Apo. Pero sabihin mo may date ako na, may ka-date akong iba, ay nako. Wala, oy. Naunsa. Wala na sa isip ko yun. Diba? Uy, ang ganda ng bahay nila. Tingnan mo, ganda ng bahay. Oh, tingnan mo yun. Ang ganda pagkalaki-laki. Pagkalaki-laking bahay, pagkatapos dalawa lang kayong titira. Oh my God! Diba? Parang ang hirap-hirap naman ng ganyan sitwasyon. Laki-laki ng bahay mo pagkatapos wala kang dadalawa lang kayo. Ay, naku. Okay, gusto niyong bumili. Ganun. Yun. Kita niyo yan? Panindang barbecue. Paborito ko pa naman ang barbecue. Kayo ba paborito niyo rin? Paborito niyo rin ba ang barbecue? Oo. Kasi ako paborito ko talaga barbecue. Yun nga lang, bawal nga sa high blood ko. Bawal sa high blood ko yung barbecue. Pero, siyempre katigasan ng ulo ko. Masarap eh. Masarap eh. Kaya, kakain ako. Pero hindi naman ako nagpapasobra kasi natakot din naman ako. May high blood talaga ako. May maintenance nga ako eh. Kaya yun. Pero alam nyo guys, ay napagod na talaga ako sa kalalakad. Hiningal ako sa lakad ko ah. Oo. Hiningal ako sa lakad ko. Alam nyo ba yun? Kakahingal din pala. Pero anyway, malapit na ako sa nanay ko. Mga, malapit ba yun? Parang kilala ko yata yung nakamotor na yun. O, tatawid tayo. Yan, tawid tayo.
Saan na ba ako banda? Ano na bang, anong episode na ba yon? Nakalimutan ko talaga. Ay, nako, ewan ko. Uy, parang ang sarap uminom dito. Oh. Yun, oh. Yun. Barbecuehan din siya. Kainan, inuman. Tsaka yun, oh, tingnan niyo sa taas. Wow, ganda nila. Yun, oh. Yun, oh. Yan. Oh, mag-aano ka dyan. Magre-relax ka dyan. Kagaya ng pag walang ulan, masarap doon. Oo. Ganon. Tapos alam nyo ba to? Yun. Yun. Ganon. Tawag doon, banana cue. Oo. So, banana cue. Ay, nako. Dito na ako sa park, mga friendly. Nandito na ako sa park. Sana papasukin ako ng guard. O baka hindi ako papapasukin ng guard dito. Pwede pa naman eh, oras hanggang alas 8 pa naman yun. Alas 5 pasado pa lang naman, diba? Oh. Oh, ha? Oh, sila nga, oh, galing ng park, oh. Ikot-ikot, oh. Yun. Rafael, narinig ko yun na. Pangalan ng pamangkin ko yun, ah. Padaan po. Okay. Oh, hey. Andito na ako sa entrance ng Panaad Park. Alam niyo ba yun? Hello guys, tingnan niyo. Ito, oh. Yun. Ganda, oh. Yan. Kita nyo? Kita nyo yung lalakaran ko. Yun, oh. Papunta doon. Shoo! Punta doon. Yun. Kaya, wala pa tayo sa, ano, sa mismong park. Entrance niya pa lang ito. Yun, kita nyo. I love 6050. Ewan ko ano yun. Hindi nakita niyo. Oh, may mga nagjo-jogging. Ay, kagaya niyan. Mag-jogging din kaya ako kada umaga. Kaso nga lang, ang gising ko tag alas 10, alas 9, alas 11 minsan. Paano ka pa makapag-jogging ganong oras na? Sus Mariosep, patawarin. Tulog mo na lang yan. O, diba? Hala, uulan talaga. Alam niyo ba yun? Kasi oh, kumukulog. Babagsak talaga tong ulan kasi ang dilim-dilim na ng langit, oh. Oo. Ay, nako. Dito kaya, no? Kung sa bagay, gwardyado naman tong lugar na to.
Ang daming gwardiya dito kahit saan, sa loob ng park na to. Pero I mean, paano kung naglalakad ka dito mag-isa na merong loko-loko talaga na sa lalaki ng mga puno dito, mga kahoy, na pwede kang itago sa kahit na saan. At yung baga, naglalakad ka, may sumusunod sa'yo kasi napagtripan ka niya. Ganon. Oh, hindi ka kaya matatakot ng ganon? Oh, ito, ano ito na daanan ko? NTC building yan. Yan ang NTC building namin dito sa Panaad. Tingnan nyo, oh, katahimik na lugar, oh. Oh, para kang nasa ano lang. Para ka lang nasa, saan ba ito? Sa forest. Yun. Oh, forest talaga to. Alam mo yung Panaad, forest. Yun, oh. Yun, makikita mo. Yan. Ayun na ang gym, oh. Ayun ang gym. Makikita mo. Marami-rami rin ang mga naggagala-gala dito. Kaya, okay lang din naman, o, diba? Anyway, guys. At dito dati, malapit na pala yung, oo nga pala, makwento ko sa inyo. Malapit na pala yung MassKara Festival sa amin dito. MassKara Festival. Itong October 19 yata. 16 to 9, 16 to 20. So almost 5 days yata yung event ng MassKara. Kaya, mapupuno na naman itong lugar na ito ng mga ano, mga business-business, o kaya, ang tawag dito, inuman, kainan, mga paninda, mga anik-anik ba, kung ano-ano lang. Oo, mapupuno to, magkakaroon to ng mga kiosko dito. Ganon. Kaya, anong petsa na ngayon? 7. O, 7 ngayon. So, kung mag-start siya ng 16 to 20, 21 highlights, is that, oo, baka. Oo, hindi ko pa sure eh. Pero basta something 5 days ang event, ganon. Kaya, sa 5 araw na yon, kung isunod-sunod mo ang gala mo gabi-gabi, o buong araw, kasi nakakatuwa eh, may mga street dancing, competition ng mga barangay, everything, ganon.
Kaya, oh, ayun yung gym, oh, yun. Yan. Kita nyo. Yun siya. Ini-extend nila. Kasi, dati dito naglaro ang mga slasher. Slasher ba yun? Kasi, wala ako sa Pilipinas nung naglaro dito ang mga slasher eh. Oo, wala ako sa Pilipinas pala. Nasa abroad pala ako noon nung naglaro ang slasher dito. Kaya yung lugar namin, na binyagan ng Bacolod Slasher. Instead na Bacolod City of Smile, sa Bacolod City of Smile, nung naglaro yung slasher dito, ayun, naging Bacolod City Slasher na siya. Ganon. Pero ngayon binalik na rin naman nila uli sa ano eh. Binalik nila uli sa Bacolod City of Smile. Yun kasi yung tatak ng lugar namin eh. Kaya lahat ng tao dito lagi naka-smile. Kuno daw, pero ba't ako nakasimangot? Tanga. Oo. Diba? Anyway, sabi ko malapit na ako, pero hanggang ngayon naglalakad pa rin ako papunta sa bahay ng nanay ko. Ano ba? Ayun o, yung gym. Yan. Yan, ang entrance ng gym dyan. Diyan. Tapos, itong mga bahay-bahay na ito, yung mga ito, yan ang mga representante ng mga provinces na nandito sa amin sa Bacolod. Kasi kami is Bacolod City kami proper. Kumbaga, kami pinakasentro na ano, na lugar. Bacolod City. So ngayon, ayan o, DSB, it means Don Salvador Benedicto. Malayo yun, mga 2 hours yata biyahe mo doon. From Bacolod to Don Salvador Benedicto. Tapos ito guys, kaso wala akong salamin kaya hindi ko makita yung pangalan. Representante din ito ng mga probinsya. Ito, yan. Wala, Diyos ko, uulan na baga talaga. Ang lakas ng kulog, oh. Tapos ito rin. Ayan oh, some province din na hindi ko, Manapla. Yun yung representante nila. Yung mga estilo nila, parang yun yung mga office nila baga. Oo.
Yan yung mga office nila sa probinsya nila na yun yung pinipresent nila dito sa Panaad na to. Lahat ng mga provinces, lahat dito may mga representanteng bahay or office or kung anong famous sa kanila. Kung anong famous doon sa kanila na kilala ang lugar nila. Kaya yun, ganon. Oo. Kaya, oh, ito pa. Tingnan nyo, ang ganda, oh. Maganda pa sa bahay namin, oh. Ayun. Hindi ko naman makita. Ayan. Hindi ko kasi makita. Wala kasi akong salamin. Kita nyo lang. Kaya, ganda-ganda na. Tutuusin, ang iba natutulog na lang sa kalye kasi walang bahay. Dito, ganito lang yan. Pinatayo nila yung mga bahay-bahay dito. Pagkatapos, wala namang natira. Display lang. Ay, ito, nakita nyo yan, oh. Yung, anong tawag dyan? Train. Oh, yan. Train, oh, lumang train. Oh, nakita nyo yan, oh. Yan. Lumang train. Oo. Yun siya. Ay, sa wakas, nandito na ako sa... Lalabas na ako ng park. Malapit na talaga ako sa bahay ng nanay ko, guys. Mga frenzy, malapit na ako sa bahay ng nanay ko. Eto. Ay, talagang uulan ako. Diyos ko, ano ba? Alam niyo ba yun? Talaga. Uy, ang dami kong nasasalubong ng mga sexy. Oh. Ang dami kong nasasalubong ng mga sexy na mga dalagita, ganun. Tapos, ito pa guys. Ayaw nga pala, tingnan niyo ba ang buhok ko? Para akong nakakalbo sa harapan, ano? Siguro kasi, bihira kong suklayin yung buhok ko. Pagkatapos maligo, tinatamad akong magsuklay. Tamad talaga akong magsuklay. Patuyuin ko muna bago suklayin. Ganun. Oo. Kasi wala naman kasi akong pinapagandahan eh. Wala akong, ano tawag doon? Tatawid muna ako baka, yun, baka kasi mabangga ako eh. O yun. Ay, ayan na nga talaga ang ulan. Umulan na talaga siya. Day, naku, Diyos ko. Umulan na. Hello, Nay! Daan lang ko pa kay nanay. Ayun, may nakilala tuloy. Padaan!
Ala, uulan na. Ala. Ah, ah, ah. Ada.
Shantal, sudle bago lang.
Ha?
Bago lang sudle.
Paggaling sa kalabay.
Nagpakadto to?
Oh, puli.
Ah. Si mama nyo din?
Yeah.
Aga madyong? Sa balay?
Di, sa bago mas pata nila eh.
Bagong spot eh.
Oh ha! Ay ala, grabe. Oy, naulan na na ako ha. Alam nyo ba yon? Teka lang sandali. Ayusin ko lang yung payong ko, ha?
Vlogger, oh.
Lager.
Uy, kasi naulan na mga guys. Ano, mga friends, naulan na kasi.
Ilakat mo lang, Shantal.
Oo, kasi wala si, ano, si DR Lain Matyag. Hindi magamit ang motor, hindi man ko kabalo magmotor. Kaya yun.
Sugat dada eh.
Lain to matyag dada, sakit yan. Malakat ko, anay.
Ah.
Okay. Ito na guys. Dadaan muna ako sa mga dapat kong daanan.
Patay ka ta?
Kay nanay.
Ano, shout ta.
Oo. Uy. Dumaan muna ako dito sa mga kakilala ko. Kaya ayun, nandito na naman ako. Oh, chismosa talaga ako, no?
Vlog, vlog.
Ah, ito, oh, kaibigan ko. Hello, hi. Hi sa vlog ko, mga friends.
Hi.
Sige na, iwanan na nga kita. Kadto na ko kay nanay ko. Hello. Oh, nakipagchismisan pa ako mga frenzy. Alam niyo ba yun? Kaya, sorry ha. Na, ngayon lang kasi uli ako nakita ng mga kaibigan ko dito, yung mga katandem ko sa business nung nagtitinda pa ako. Kasi mula pala nung, oo nga pa, makwento ko sa inyo, last year, nung nadisgrasya yung dalawa kong anak sa motor, pasalamat ako sa mahal na Diyos na hindi sila napuruhan. Pasalamat talaga ako na ano, na nung nadisgrasya sila, nakauwi pa sila ng bahay ng buhay. Totoo lang, laking pasalamat ko kay Lord. Tapos yung motor nila, wasak yung unahan. Nakaladkad yung mga anak ko sa daan. Kaya yun, sa totoo lang. Kaya may phobia na ako sa ano, sa pagmumotor ng anak ko. Ngayon, mula nun, huminto ako ng pagtitinda ko. Kasi like, nag-alaga ako sa kanila hanggang sa gumaling sila. Tapos parang tinamad na akong magtinda uli. Kaya napokus na lang ako sa bahay kasama ni Apo.
Kaya, minsan na lang ako lumabas. Kung hindi importante, hindi ako lalabas. Talaga mostly, nasa loob lang ako ng bahay. Ngayon, nilakad ko lang talaga from bahay to bahay ng nanay ko kasi parang gusto kong maglakad. Tapos inabutan ako ng ulan. Sus Mariosep, tawarin ako. Pero anyway, kaya nga nagbitbit ako ng payong para kahit papano hindi ako mabasa. Ayun. So ngayon, ilang bahay na lang ang pagitan at mararating ko na yung bahay ng nanay ko. Pero kaso mga friends, talaga, hiningal ako. Sa payat kong to, hiningal pa ako sa sitwasyon. Alam niyo ba yun? Oh. Ngayon, di ko alam kung makakauwi ako mamayang gabi. Baka hindi na, baka dito na ako matulog sa nanay ko. Baka hindi na nila ako pauwiin sa gabi. Kasi lalakarin ko uli pabalik. Kasi nga, naiwan nga yung motor sa bahay. Oo. Kaya yun. So ngayon, ano, hindi ko alam kung makakauwi talaga ako. Kaya, yun na. Ito na, lapit na ako talaga sa bahay ni nanay. Oo. Kaya, Mamita! Good afternoon. Dere kay ano, nanay? Kaya, ayun. Ito na. Malapit na talaga ako. Yun oh. Tingnan nyo. Malapit na ako sa bahay ng nanay ko. Yun. Kita nyo ba? Kita nyo ba? Hindi nadaanan ko. Yun oh. Kita nyo? Yun. Yun. Pasok pa ako dun. Alam nyo ba yun? O, tingnan mo. Ang dami mga bahay dito pero hindi nila nililinis ng mga ano na yan oh. Ang hahaba na ng mga damo oh. Tingnan mo, parang forest na forest na. Siguro may mga ahas dyan. Marami sigurong ahas dyan na ganun. Kaya, yun. Anyway mga friends, andito na ako sa bahay ng nanay ko. Kaya, salamat sa panonood ninyo ha. Panoorin ninyo mamaya ha. Salamat. Bye-bye.